Alam mo ba na mas gusto ng mga babae yung mga lalaking may red flag basta cute at pogi? Girls, totoo ba yon? Grabe naman. Kayo ah. Psychology facts tungkol sa mga babae at eto, mapapaisip yung mga kalalakihan sa sasabihin ko sa huli. Alam mo ba na karamihan sa mga babae ay nafo-fall sa mga lalaking unpredictable kaysa sa mga lalaking consistent? Ayon sa psychology, the more na i-text or i-message mo sila buong araw, mas mabilis silang mainis. Pero kapag meron kang pakonting mystery, dun sila na-excite. Grabe, di ba? Ang hirap basahin talaga ng utak ng mga babae. Wait lang, may tatanong ako. Payag ka ba na titira ka sa mansion na to with unlimited wifi at unlimited supply na pagkain basta sasampalin mo yung pang-apat na taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more? At eto pa, madalas nilang sabihin na ayoko sa toxic pero sila mismo yung nagpapabalik-balik sa lalaking hindi naman sila pinapahalagahan. At kapag yung babae sinabi niya na wala lang yon, naku, magdasal-dasal ka na. Dahil hindi yon wala lang. Malamang iniipon na niya lahat ng mali mo kahit yung mga maling nagawa mo nung bata ka pa. Lagot ka. Kung umabot ka ng ganito kalayo sa video ko, mag-comment ka sa comment section ng agree kung nag-a-agree ka sa lahat ng mga sinabi ko. At kung hindi ka naman agree, mag-comment ka pa rin ng agree. Dapat agree lang. <laughs> Hindi, joke lang. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta. At alam mo ba na kapag palagi kang nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya make sure na i-follow mo ako. And finally, ito ang pinaka hindi mo inaasahan. Ayon sa studies, ang babae daw ay 3 times na mas mabilis ma-fall sa lalaking kaya silang paasahin or pinapaasa lang kaysa sa lalaking seryoso kaagad. Kaya kung feeling mong bad boy palagi yung nananalo, merong psychology explanation yan.